Ay, Utoy, laki! Chu! Oh! Ya, ya, chu! Ya, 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 ya. Natin ito sa taas. Ya, Milky oh. Ya, Milky. Milky dini. Ya, Milky. Ya, Milky.
Yeah.
Ay, sa taas utoy ng mangusan.
Hindi ba kumadyo?
Oo.
Ay, mabilis yun.
Oh, Milky oh. Ya, Milky. Ya, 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 ya. Yan, yan. Ah, taas, taas.
Wala na utol. Mabilis yun.
Ha?
Mabilis yun. Baka dumali yun sa ano.
Saan?
Hindi sa saging, ang dulay yun.
Ay, yari agad.
Mabilis yun.
Ya, ya. Chu!
Nawala na agad.
Bilis. Ya. Oh, ya, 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 ya. Oh, ya, ya.
Baliktad ay.
Milky oh.
Ah.
Ya, yun, yun, naamoy utoy, yan. Yan, naamoy.
Andyan yun. Eh.
Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya.
Yung agay mo sa dulo yun. Uy, mabilis tumulto niya sa saging.
Yan, ang bilis.
Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na.
Ya. Saan pumunta?
Wala. Ngayon ba ng hinog?
Wala na, ang bilis eh, laki ay. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang hapon. Yan, sasamahan ko muna sina Kambal po. At nawala po yung kulig na isa. Ay, nung minsan pa po may namamataan din ng sawa. Ay, para pong normal na lang dito sa amin. At gubat nga po ay di amin pong lalagyan ng net. At pag nahuli naman po natin, ay tatawagin natin sina Prince. Malaki po, marami na po nakakakita dito. Ang huling nakakita, sino si DI?
Si DI. DI, yung taga din eh.
Yung kahanggap po namin, nakita, pagkalaki daw po.
Ba mo? Kaya sa tuwing gabi kuya, huntingin ba?
Oo, mamayang gabi. Pero hindi pa babalik.
Tuwing gabi, hindi babalik pa.
Ilang araw ba kahapon? Mga isang linggo yun ay.
Kahapon, hapon gabi.
Ano ba kahapon?
Ngayon ano?
Sabado.
Sabado. Ah, oo, Sabado nga. Ngayon linggo ay.
Sabado, Linggo, Lunes. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Sabado uli sa isang linggo.
Oo.
Simula Biyernes hanggang Sabado, Linggo, hahantingin na natin.
Busog pa yun eh, hindi pa lalabas ano?
Oo. Eh di ilan na lang ang kulig mo din eh.
Ah, anim na, pito yun eh.
Oh. Yan, mga aso po ninda Kambal. Yun, o aming net. Yan, utoy, si Kuya Yuan, utoy.
Hello po. Ate pong lalagyan ng trap po sa sawa po.
Ay, paano? Ay, ano ba yan?
Kuya, amin tinakpan niya yung ano yung butas ng kawayan, baka doon lumusot.
Ano tinakip ninyo? Ah.
Kawayan. Baka doon lumusot ay.
Ay, net lang ang uto yan.
Sa likod.
Saan ang lagay ng net natin yan?
Doon sa likod baka. Baka doon dumaan ay doon, may butas na yun.
Baka di natin utoy lalagyan ng net. Dito nakikita ko ang mga bagnas ay.
Hindi nadaan.
Mm.
Ito pati gagaskatirin ito. Kapag kayo walang gawa, gaskatirin ito dito lang yun.
Baka dito nakatira, ano?
Oo. Hindi nakikita sa mga kapalanda mo.
Palay.
Dito lang yun sa mga saging-saging. Dito doon nakita nung minsan ni DA dito, upakalaki.
Yan, sa may ano, sa luang, sa luang.
Hindi naman na ano.
Hindi na dahil ng ano. Takot din.
Yan ang bilis. Mabilis din.
Nga din.
Dito lang ito yun. Yun ay hindi nalayo pag busog na busog. Oo. Dito lang yun. Oo man. Sa ganito lang yun. Oo.
Saan lagay ng trap dito, pahaba?
Oo, dito. Dun. Dahil ito ang gubat ay nanggagaling yun sa gubat. Dito lang yun. Oh. Yeah, yeah, yeah. Oh. Yeah, yeah. Yeah. Sa wala, dito lang yun. Hindi nalayo yung ganoon.
Ano kaya?
Oo. Sa mga damo-damo. Ari, ang tinalakip lang ninyo. Net ang itatakip ninyo.
Yan.
Ari.
Kaya mga ano, para hindi makapasok.
Ah. Net ang lalagay natin. Net. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aanim na nga. Aanim na.
Baka sa tubigan.
Dito lang sa mga gilid-gilid. Tiyan mo utoy. Dito lang yun.
Pero busog pa yun na yan, oh. Hindi matagal bago matunaw.
Busog. Isang linggo.
Sa tiyan.
Isang linggo nabalik yun. Gawa nang yun dati po marami kaming alagang Tagalog na manok. Isang linggo po bago bumalik. Basta po umambon. Nandiyan lang yun utoy sa mga saging-saging. Tiyan mo.
Sino ba? Ito bra.
Hindi, wala ma.
Mga ano gano'n.
Kalab magkano nga sila.
Nagkakontra.
Kinakain ng King Cobra yun. Sa ganyan utoy. Oh! Yeah, yeah. Naay, may mga bagnas utoy. Tamo utoy, uy.
Salong.
Oo, yan. Mga dinaanan. O yan. Oh. Dito lang yun.
Ito nga ano.
Dito sa areang ito.
Gawa na rin magubat eh. Baka yung habitat ng mga ahas sa kabila.
Oo. Sawa.
Oo.
Ito lang yun. Ambang eh. Tiyan mo ito sa mga gulay.
Mga doon ko lang, huwag nakalapit.
Parang itak mo ito eh. Dito lang yun. Yan sa mga ganyan. Dito, dyan.
Aring ilog na rin.
Yan, sa mga gilid-gilid, tiyan mo. Baka mababagat natin.
Hindi natin sa malalamig daw ay.
Oo, hindi maglalayo yun.
Yun.
Ha? Oo, dyan lang yun, tiyan mo. Hindi naman po nakakatakot ang sawat. Sanay na po kami. Na ano nga po kami dati ng mga 15 kilos eh.
Ano.
Mga 20 kilos sa sawa. Lalaki eh. Pinupulutan po na mag-iinom pero sa amin po bawal. Yung iba,
Wala ko yan, dili. Baka kung nasan na yun, nakasuksok.
nakasuksok yun, tiyan mo.
Baka may lugar din yung May mga lungga din.
Biyernes at saka Sabado. Otoy. Biyernes at Sabado. Abangan na ninyo. Okay, sasaka ako ng gabi. Dito lang yan.
May mga lungga malalalim dito.
Ha?
May mga lungga malalalim.
Yung gano'n ay pagbusog na busog.
Yan.
Mga lungga.
Oo, yan ang lungga nga.
Pag yun ay mga busog na busog, hindi rin po nakakaalis masyado. Sa mga ganito lang yun.
Yan, mga lungga ang ilalim oh. May mga lungga mga tirahan.
Ha?
May mga tirahan.
Habitat po nila ito eh, na eh. Mga malalapit po sa ilog. Ibig sabihin, malaki na yun, utoy. Kaya na ang kulig eh.
Oo nga, kaya nga sabi ko eh.
Ipahanap mo sa aso, papatukan yan. Nalabas naman yun.
Oo nga, lungga oh.
Eh, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Yeah, yeah.
Ano pala lungga, malalim eh.
Nahan.
Sa bulok ng kahoy ba?
Yeah, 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 yeah.
Ano ba? Ano doon sa may kaimik ng ano.
Yeah. Yeah. Dito yun, yung lawak naman. Ah.
Lapad ng kanyang area.
Lawak ng area.
Pero yun yung surte ni Panda oh.
Yeah, yeah, yeah.
Yun ang malalim na lungga.
Dali panda. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yan, yan, sa kabila, kabila. Kamaong mo.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Yung laki na oh, yung lumudindik ay.
Malaki. Gaano nga daw yun? Ito nga daw, ito oh. Binilugan sa akin eh, gaganto kalaki eh.
Malaki oh.
Gasaha ng sa...
Baka hindi mahati ko eh, babalik ang pain.
Babalikan pa yun.
Ah.
Pero may net na tayo, mahuhuli ng net yun.
Ano ka, makakasal ng panto?
Oo, mabibilo eh, nabibilo. Yun naman ganyan eh, pag kami nakakahuli po ng ganyan ay hindi makaalis. At busog na busog. Yan ang bagal.
Matanda na.
Di ni baka kina kabis friend, kay kabis friend na po aray, kahangga namin.
Ang kabila.
Dito lang yun sa mga kawayanan. Sa mga malalamig uto eh. Yan, aray po yung kinakabis friend na. Sa pinsanin ko po. Oh! Yeah, yeah. Oh, oh! Dito ito magandang area. Oh! Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Mamayang gabi magandang huntingin yun.
Sa gabi nga yun, baka hindi babalik ulit yun ay.
Babalik yun, Biyernes. O kay Webes, Biyernes, Sabado, huntingin mo na.
Ito ano? Pagitan. Isang linggo pagitan. Ang sukal naman ay oh. O dyan natira.
Ay, ito po yung mga wild forest na po ito eh.
Mga virgin forest.
Mga virgin forest na po yung mga paparin mga kaisan. Alam mo yung ano, hindi po natatamnan na dekada na.
Gubat na ito ay.
Gubat yan.
Baka dito ko natira yun. Dito paprap.
Yan, ito po ay, kami po ay napapalibutan ng wild forest yan.
Gubat. Sa dilim.
Yan, lawak naman ng kalaban natin eh. Pero ganun po talaga.
Tama ka sa laban, sabi nila ay.
Yan.
Yan, dito pa din eh.
Mga virgin forest po itong kalaban <laughs> namin.
Ah, dito na tayo tol.
Yan, tama po. Ito yung magandang halamanan.
Gubat.
Yan ang pagkataba ng lupa nito.
Yan nga. Walang tanim eh.
Walang tanim. Hindi tinatamnan ano. Sino kaya may-ari nito?
Ah, wala. Hindi may-ari niya.
Ito magandang bilhin. Mura pa ito. Walang tanim ay.
Kakawanin lang ano.
Ah. Pwede mo ipapabuklat mo kung sino may-ari.
Pantay pa.
Wala eh. Sinasayang lang po ang lupa eh. Sa mga mayayaman. Tama ito eh.
Mati yan, mga bungad.
Ito ang mga tirahan ng mga sawa.
Malalamig ano, malamig.
Oo. Yan.
Malamig ang ilalim. Ay, gubat.
Taba ng lupa. Tara ito eh. Nakakatakot na din eh. Ang hirap hanapin ng sawa diyan.
Kailangan gabi.
Kailangan init. Tay, kakapit natin ito yung net.
Babalik yun na eh. Tipig dalang tali oh.
Ta.
Ito pagkakabit ng net. Baka sakaling mahuli.
Tatawagan natin sila Tol Cobra.
Saan?
Pag nahuli natin, sinusurrender nila eh.
Oo.
Ang laki. Malaki yun, utoy.
Sigurado na yan.
Kami ang pinakamahuli na malaking nahuli namin nasa 20, 23 kilos.
Oo.
Ah, pagkalaki utoy.
Saan yan?
Parang anaconda na.
Mahaba. Mahaba din ganun.
Pag, oo. Pagkahaba-haba.
Maganda, nagkapuno saging ano.
Ganyan yan, yan.
Are.
Are, yan, oo.
Are, sorry. Ano yun?
Are. Are, utoy, are, are.
Are.
Ganar kalaki, are, oh. Are.
Eh, di ang laki nun.
Ang laki. Marami pa dito malaking ganyan. Parang sa amin mga kaisan, normal na lang po yun dito.
Hindi man ang araw ng tao ay ano.
Hindi.
Mabait.
Layo yung kabila ba? Ano?
Oo.
Oh.
Kuya Yuan yan oh. <laughs> Tawa si Kuya Yuan ay. Lalagyan natin natin ng net. Kung dito nang gagaling uti ang gubat ay didini muna, maiksi ang net ay.
Di nga, di nga.
Makakabili pala ako ng net bukas.
Mahaba. Mahaba naman na rin.
Oo.
Antay ko eh. Nakabitan ko lang ba?
Lalagyan po namin ng net ay bukas pa po kami bibili ng net na ari pampansamantala lang po muna. Tiyan mo daw utoy kung pwede di yan.
Ari ito, duwa ng ating mahaba ay.
Hanggang di yan, di paikot na nga naman muna. Saan kaya?
Oo. Ari nga, saan din sa may, ano, ng ano, ng patapo ng ano.
Yan, dyan. Oo. Diretso mo na nga naman paikot.
Gigib.
O di sa pinakang taas.
Saan? Sa lela yan.
Ay, sa laylayan na ano.
Iyo.
Sige, Toy.
Yan.
Sige.
Doon napasok ay.
Sige, anuhin mo, Toy. Yan, sa kaduluduluhan. Tali mo na nga naman dyan. Pundo mo. Lalagyan po namin ng ano, panty. Panty po ng ano ha, ng panghuli, hindi po panty ng tao. Aba, iba po ang mahuhuli nyo pag panty ng tao ang ilalagay niyo din eh. O, Toy.
Paano ba rin?
Yan.
Ano rin?
Sige, ipundo mo diyan.
Di sa may ano?
Yan.
Aligi.
Itali mo.
Di.
Ipupundo natin. Lalagyan po natin ng net pa ikot.
Ay, sare.
Sige, Toy. Sige.
Kailangan may bato sa ilalim.
Hindi, ipundo mo na nga naman sa kahaba-haba ito.
Ano ba?
Yan.
Sa baba ba o?
Pati ba? Ito pati mga gas cutter ninyo. Extrahin yung gas cutter natin. Gas cutter natin ah.
Oo.
Ipupundo na nga naman natin sa kababaan.
Natali na ba yun?
Hindi pa. Ba't ipundo mo ito din hanggang sa kababaan, aray?
Hmm. Baka nga bumalik ay ano.
Oo.
May ganyan sigurado.
Ito pati pangalagaan ninyo malinis. Ah, maano. Para makatirhan din ng kubra.
Yan.
Yan.
Yung tasang ay dyan, yan. Yan, oh. Akataso yung dala.
Oo.
Oh.
Oo ah. Saka ito yung bato, lagyan mo ng bato. Sa ilalim.
Halo block.
May panty pa doon akong luma.
Oh, tulo.
Hmm? May mga panty pa akong luma doon.
Halo tulo. Saan ba talaga eh?
Naka, naka na.
Dito sa may dulo, dulo. Abot na pala, ano? Sobra pa.
Hmm.
Ayan, tukod mo dyan. Huli, ito mo pa.
Huli yan.
Pang. Oh, bato pa, oh. Ay, ano palang kawayan?
Kailangan sa unahan pa ay. Sa unahan po lalagyan pa rin dapat.
Paikot na nga naman, ano?
Oo.
Para sigurado. Ano ito, no? Kawayan nga naman. Babagting ba?
Pwede rin.
Kailangan na medyo... Yan o. Panali lang ito.
Eh, ito yun, ano ba yun?
Ano mo?
Makasuloy na.
<laughs> Yan, ito yan, ayan o. Fix na, nakapix na. Yeah. Yan, ito, paikot yan.
Dini.
Oo. Yung aabutin lang. Yan.
Nang sukal ito yung mga patabas ninyo.
Di.
Ito ba? Nga ngayon po ako mapapunta yung sukal pala. Sige ito eh.
Yan.
Ibukang kang mo din ito eh. Sige.
Sige. Yan.
Yan naman po eh, mabilot laang po ang ano. Ang ulo ng sawa, huli na po. Yan po yan ang lambot. Masaktan lang ng kaunti, hindi na naalis.
Oo.
Magagas cutter ari aba. Pa-virgin forest na eh.
Muntik na. Malapit na ho. Malapit na ang Virgin Forest. Oh. Mga ganito kalaki ano.
Ay, ganito ko lang kayo, malaki. Kasya ang kulig eh. Utoy, pahingi pa akong ano.
Na.
Bato. Meron pa ako doon, ano, pang spray sa damo. Utoy. Shooter eh. Shooter lang ito. Para hindi kayo maano eh. Katakot ay. Ayos na yan. Ano, angat po, konti po ito.
Bato pa.
Baka po, mamamali mo may gabi eh.
Lumabas.
Umatake ito. Oo ah, huli yun. Ayos na. Yan mga kaisan. Nilagyan na po namin ng net, paikot. Bukas, ipapadala ko sa iyo yung net doon sa kabila.
Oo.
Diyan naman. Malaki ang butas nun, medyo malaki. Tapos ay ano utoy. Babakura na nga naman din ang net ito.
Yung asul ano. Yung para sa manok.
Oo, nandun yung green ah.
Yung sa manok.
Oo, ekstrahin nyo maghapon.
Huli din kaya doon.
Ha?
Sanit na yun.
Huli yun. Nakatatlong sawa na tayo ah. Ayan, nagpapasuso na po si ano oh. Huling! Yan, ang lalaki na paman din ay. Hindi pa ito kinakapon.
Hindi pa isang buwan. Bagong kain niya yun.
Baka po madadali namin.
Surrender na, susurrender na Utoy.
Oo. Surrender na pag madadali.
Yan, si Utoy, tsaka si Editor Utoy. Utoy, nahan ka.
Yeah.
Ay, ayun. <laughs> Nawawala eh. Magandang hapon po. Yan, shout out po muna tayo. Hello po kay Kuya Noel at Ate Tina Gonzales. Ayan, hello po. Hello po sa inyo at saka sina Tito at Tita sa Las Vegas po. Ayan. Yan mga kaisan. Kami po'y pauwi na at araw ng linggo. Tinulungan ko lang po si Utoy. Ay paano mga kainsan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.